Merenda guys, pansit. Bagong luto. Siram sana. Guys, ganito pala magluto ng ano, pansit bato. Dito sa Bicol. Inuuna yung kangkong, ha? Kangkong yan.
Tapos may gumaya, inuna nga yung kangkong. Eh, pwede naman yun sa pansit ah.
Pwede naman yun, ha? Ito po ang mga Marites dito sa kanila lugar. Shout out sa mga Marites.
Yung kawali ta? Hindi.
Ubusin mo yung tubig, te. Galing pa yan sa ano, dagat.
Hindi sana ito na sinalang natin.
<laughs> Na-high blood na. Ay, nakabalag kayo. Ah, nagagalit kayo sa akin. Ano? Ubusin natin yan? Lagyan natin yung lahat.
O, tara!
Lang natin to ng ano, dalawang araw. Malambot na yung pansit natin. Two days before from now. English yun. Kung sa Tagalog ay manlulupa at at manghihina na. <laughs> May na rin pansit guys kasi ano siya, bobo. Kaya kailangan ni ano, imikos-mikos natin to para paglagay dun sa kawa na dakula, ayos na siya. Yan, luto na yung pansit. Sige na, kain ka na dyan. Magaling talaga tong batang to. Para mamaya, yan, kain. Para mamaya, hindi ka na <laughs> kumain kasi kakain ka na eh.
Alam mo kumain.
Oo. Ang galing mo talaga. Ang pangalan pala nito ay Kamuti kasi pinanganak siya sa talbusan ng kamuti. Hindi na siya nakarating sa hospital. Kamuti! Ano po yan? Ang limang kilo yan. Pansit bato? Yan ang pansit bato ng Bicol na pinagyayabang namin mga Bicolano.
Masarap.
Masiramon. Sabay ang sugbo kaya na ano, karpa.
Manok.
<laughs> Karpa.
Manok na native.
Ano ka native? Sa kamay ko, ano yan? Ang lasa. Oo nga, sa kamay ko.
Lasang ano.
Ayun na po, pinuhos na. Woo! Pawis yung noo.
Tragis na yan eh.
Okay na, te. Thank you.